Yan, good morning dito sa from Bicol, no? Dito sa aming bahay. Sobrang ulan, guys. Walang tigil ang ulan mula nung dumating ako kahapon. So, kakarating ko lang kahapon. Kagabi ako dumating dito sa bahay mga 7. Ganyan kalakas ang ulan, walang tigil. Akala ko nga hindi ako makakauwi dito sa bahay. Akala ko <laughs> magho-hotel pa ako sa Daet kasi wala talagang biyahe. Pero meron akong na-hire na tricycle na pinsan pala ni Papa. Kaya nakauwi ako dito sa bahay kasi ayoko naman magbiyahe si Roel, sunduin ako kasi grabe ang ulan. Nakakatakot. So, yan, dito sa balcony namin, oh, baha na yung tubig. Dito pa yung mga boxes, di pa na-unbox yung iba. Hindi pa siya nailagay sa mga lagayan kasi nga sobrang daming box pa sa loob ng bahay namin. Yan yung mga bagahe ko from Macau. From Hong Kong and Macau. Di ko pa siya <laughs> na-unbox. Kakagising ko lang. Sobrang kalat ng bahay namin. Yan yung mga box pa dito sa loob ng bahay, sa kitchen. Yan, mga pinamili ko. May mga pasalubong pa. Kape. Meron vitamins. Vitamin C. Amin ni Rosing at ni Ruel. Ito mga ref magnet. Chocolates. Mga chocolate. Toothpaste. Mga pinamili dun sa Macau at sa Hong Kong. Ito sa Hong Kong ko binili yung mga sabon. Merong apple. Paborito ko kasi apple. Mango ring. Paborito. Ano, Indonesian noodles. Tsaka yung ito, paborito to ni Ruel. <clears throat> Binili ko to sa Hong Kong. Tsaka itong fish, ano to? Dafa, dried fish fillet. Gusto ni Ruel yan. So, binili yan ng kaibigan ko sa Macau, si Miles. Pasalubong daw kay Ruel. Yan pa, may mga boxes pa dito sa loob. Yeah, sobrang kalat. Sobrang kalat ng kitchen. Wala pa kasi kaming mga ano, mga tawag doon, cupboard. Kaya ganyan lang muna siya dyan. Dito, apat na boxes to. Yan o. Apat na boxes yan dyan. Ming, labas! Miming!
And then sa bedroom. Bedroom namin. Ito mga boxes pa rin, mga gamit. Yung mga dala ko from Macau, hindi ko pa na ano, yung mga bag ko. Ay nako, sobrang kalat ng bahay namin sa totoo lang. Kaya, inisa-isa ko muna siyang ayusin. Kasi may ukay-ukay kami dun sa baba. Kunting business. Walang tigil ang ulan. Yun yung aming mga kapitbahay. Yung mga kapitbahay namin to dito sa likod, oh, nagbabaha yan dyan pag umulan. Yung dingding namin, tiniles nila, mga pasaway. <laughs> Dingding nakatiles. Buti nga hindi na tinuloy. Ano, yung pader ng bahay sa <laughs> tiniles. Nakakaloka. <clears throat> Ito yung mga bagong upuan na binili namin. May mga furniture kasi dyan sa ano, binili ni Ruel. Yung table namin na yan, tiles din yan, pinagawa. Pinasadya. Ito tiles table. Tiles din. Marami kaming mga sobra pang tiles. Yung alaga naming pusa, oh. Dito lagi yan sa taas. Yung aking bagahe, hindi ko pa na halungkat. Galing to ng Hong Kong. Ito naman galing ng Macau. Kakatamad naman kasi mag kilos-kilos pag ganitong maulan. Yung aming balcony, oh, puno ng tubig kasi mali yung pagkagawa dyan sa ano, taas. Kaya dito sa bahay, marami pa kaming ipapaayos. Marami pang ipapaayos dyan. Ito yung mga halaman ko, oh. Mga halaman. May green mint. Mint. Ayan, kapitbahay namin may mangga. Ah, wala na mga bunga ang mangga. Pag alis ko, ang daming bunga niyan eh. Wala nang bunga, ubos na. Ito ang mga halaman, bulaklak. Diba? Home sweet home na. Home sweet home na. Nakabalik na rin sa bahay. Sa wakas, sa next travel namin ay sa Thailand naman. Thailand naman kami magta-travel.
Mga pusa namin nandito sa taas, oh. Ayaw nila dun sa baba at maulan. Maulan kasi. Kakatamad. Pero naglabas ako ng ukay-ukay sa baba. May mga tubig paninda sila mama. Sa baba ang ukay-ukay. Kahit papano, may nagbibili naman daw sabi ni Ruel nung wala ako. Kaya may benta din siya ng ukay-ukay nung pumunta ako ng Macau and Hong Kong. Yun lang guys. Thank you for watching my vlog. And I hope na maayos ko na tong bahay, malinis, at magkaroon na kami ng mga cupboard para mga cabinets para mailagay na yung mga gamit doon. Sobrang kalat talaga. <laughs> Yan lang guys. Thank you for watching. Bye!